Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I'm this your guest from Maestra Ganda Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a weekly gabay for the month of June sixteen hanggang June twenty-two for the sign of For the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanina kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mga hagilap. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagot. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik, liglig na guumapaw na biyayang manang balik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of for the sign of Leo. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po. Ano kayong gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? Angel Spirit, oh my goodness. Okay. So this is something, the Six of Swords, transition. Na unti-unti ka na rin daw makakalaya sa hindi magandang sitwasyon. Na ang ganda ng baraha. Muling pagbangon, muling paglaya, muling pagbaba, uh, muling pagbago ng sitwasyon. Na unti-unti ka rin makakaalis dyan sa mga, um, kumbaga, kinagisnan mo or naka, na, uh, maaaring nakasanayan mo. Or maaaring makakalaya ka na, no? At matatanggap mo na ang mga uh, nangyaring leksyon sa buhay mo. And this is something that two wants. You have the power to choose. Napili mo yung mga bagay lang na makakatulong sa eksena mo. Yung mga bagay na makakatulong lang sa, um, sa pagunlad mo. There's something a first step, no? And there's something that's hormone for a major change. Yes, some of you guys, no? Talagang may malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo. Na unti-unti nang um, mawawala, masisira yung situations, no? But definitely, this is something a blessed this, guys. No, isang paraan niya ng ating Panginoon para pag-isipan mo at aalisin sa iyo yung mga bagay na hindi magda, hindi makakatulong sa iyo at um, hindi mo makakasama for your growth and expansion.
No? Kaya sinasabi dito, sa una pa lang eh, may paglayag na eh, na makakaalis ka na, pero kailangan mo dumaan sa tamang proseso. No? At may tamang pagkakataon ay may tamang hakbangin at unang hakbangin para dyan. At isa sa bagay na yun ay maaaring may mga aalisin. May mga taong tatanggalin sa buhay mo. And there's a Page of Cups. Listen to your intuition and listen to your gut feeling. Makinig ka sa iyong vibration. Who is that? No? Kung sino tong tao na to, who's that Pokemon? Let's see. And this is something, guys, with an Empress card for rebirth. Ooh, maaring ibabalik yung buong pagkatao mo dito. Or ibabalik yung sigla ng iyong sitwasyon. Or sinasabi na kailangan mong alagaan, alagaan at mahalin ang sarili mo. No, self-love, self, self-love, self-care, or either disconnect from the world. Na kailangan mo nang makalaya at makawala talaga dyan sa mundong ginagalawan mo. Or either sinasabi na unhealthy attachment or unhealthy environment, unhealthy boundaries. And of course, there's something, guys, with a two of cups with a partnership. So magkakaroon talaga dito ng pangmatagalan sitwasyon. Na pakikipag-ugnayan, pakikipag-transactions, no? What is six of, six of Swords? Represent with the Justice card, hustisya. Makakamit mo yung mga bagay na what you deserve. Na makakamit mo yung mga bagay na para sa'yo talaga. What is the Two of Wands? Represent with the High Priestess. Now, there's something in hidden agenda or hidden enemy. So, maraming misteryo sa likod nito. Unti-unti nang kakalaruhin, liliwanagin sa'yo. And then, yung mga bagay na dapat mong malaman. Kasi may mga bagay sa buhay mo na nangyayari with unexpected moment, no? No, kaya kailangan mong palaga, pangalagaan ang sarili mo, maging balanse, dahil iikot ng karma. No, kumbaga, ito yung mga bagay na karapat-dapat sa'yo. Kung ito ay um, pinalagaan mo, pinroteksyonan mo, makakamtan mo ito. And this is something is one. Dito papasok ang mga bagong proyekto, plano. No? There's something in new project and new plans, new opportunities. And this is something that your child with an action and moment, magkakaroon something changes and development. And some of you guys na magkakaroon ng success talaga dito. At control and willpower. No? What is an Empress card? Represent with the King of Wands, something ambition. Unti-unti mo na masisilayan na ano yung posibilidad, na ano yung magiging kalalabasan dito na action and decision and cause and effect ng bawat eksena na gagawin mo. Madaling salita, reflection. No additional messages. And there's a Three of Cups for celebration. So see, iwasan mo yung pakikipag-ugnayan ng uh, basta-basta or something na kailangan mong i-assure na itong bagay na ito ay importante ito, ganito, ganyan. No, iwasan mo yung mga walang katuturang bagay, no? Lalo-lalo na yung pakikipag-ugnayan dahil hindi lahat ng mga taong Kaharap mo ay totoo sa'yo. No, some of them, pinakikisamahan ka lang dyan. No, this is something, um, kumbaga, sariling pangangailangan. Oh, so let's see what is the Six of Swords because the Justice card. Represent with the Three of Wands. The waiting is over. No, kung may hinihintay kang paper, documents, there's a possible na makuha mo na. No, meron legal matters. No, there's a possible talaga na mapasayo. No? Ang huling halakhak na talagang pumabor sa'yo ang sitwasyon, makakamit mo ang hustisya na karapat-dapat para sa'yo. Additional messages. Represent with an emperor. Maging mature ka and maging grounded ka sa mga desisyon na gagawin mo. You have a, you have the power to choose. No? Ikaw yung bagay, ikaw yung taong makakapili, no? Ng um, bagay na ikabubuti mo. And there's something, the Six of Pentacles. Giving, receiving something by the universe. Balance. No, there's something full support with the guidance, no? Ginagabay ka ng ating angel spirit na kumbaga maging balance sa lahat ng eksena. And there's a seven of swords with the sneakiness. No, maraming taong manloloko. Maraming parating na susubukan ka linlangin. No, there's something guys with the betrayal, deceptions, no, or something tap. No, meron pa nga dyan na maaaring niloko ka sa pera. No, maraming paparating na eksena kaya kailangan makinig ka sa gut feeling mo. Meron na ka na sense dito, baka makahypnotize ka. Baka mabudol ka, mascam ka. Maging aware. No? Isang paalala lang po ito, gabay po ito na kailangan mong pagkaingatan. No? Hindi kita tinatakot. Sinasabi ko lang ang pawang katotohanan. What is additional messages? And this is something the Nine of Cups, so wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad na. May isa sa katuparan mo na. No? Bibigyan liwanag sa isip mo or sa sitwasyon mo. Ano yung posibleng mangyari at maganap? Ganon, binibigyan ka ng pahiwatig, paalala, babala, no? Na kailangan mong uh, alagaan at proteksyonan mo ang sarili mo. No? Dahil mamaya, mapunta ka sa isang sitwasyon na ikasasadlakan mo. What is additional messages? And there's a Three of Swords. See? I told you, hindi lahat ng mga taong kinakausap mo ay maaaring natutuwa sa'yo. No? Yung iba dyan, kumbaga nangingit-ngit sa inis at galit, no? Dahil sa inggit, no? Ganon. What is additional messages for the outcome? Represent with a page, uh, with a page of swords being curiosity or something witty, no? Kailangan maging matalino ka this time, maging mabusisi, maging maunawa ka sa lahat ng eksena. Dahil lahat ng bagay na to ay magiging balanse na. This is something a karma is waving. No, ipapaalala sa'yo, ano man yung mga bagay na papasok sa'yo, sa isip mo, sa puso mo, at sa sitwasyon mo, ay may mga paalala dyan. No, makakamit mo pa rin ang hustisya. Pero maging matalino ka sa pagdidesisyon. And there's an Ace of Pentacles with a big shot and big money coming in for you. Now, you have a control. You have the power to choose. No, itong bagay na to ay maaaring magkaroon ng something unexpected moment, no? At magdadala sa iyo ng material offer. Kumalma ka.
There's more. And this will be the temporary with the perfect timing. Sa lahat ng mga bagay na ito, nakalaan with the perfect timing. So, kumbaga may mga parts sa buhay mo na maaaring nasisira ayon sa plano mo, nasisira at hindi natutupad na ayon sa gusto mo. Pero lahat ng bagay na ito ay ayon sa kalooban ng Diyos dahil may ibinibigay sa'yo na mas importante at mas kailangan mo. No, masakit man sa katotohanan at masakit man sa kalooban dahil mayroong lubos na dapat mong maunawaan. Ibibigay niya yung mga bagay na mas deserve at kailangan mo hanggang sa pangmatagalang sitwasyon. No, dahil ang ating gabay at ating Panginoon, ayaw niya ibigay sa iyo yung panandaliang saya. No, ibibigay niya sa iyo ang pangmatagalang ginhawa. And this is something the King of Cups. No, there's something support. No, with the guardian angels. No, with the gabay ancestor guides na maaaring sumusuport at gumagabay sa iyo. Mag-ingat ka lang, no? Talagang nalalapit dito ang maaaring malove scam ka. No, maaaring mabudol ka. Mag-ingat lang po. And there's something the Knight of Cups. Na may maraming offer na paparating na magdadala ng higher level of commitment. So, kaya kailangan maging handa ka sa mga bagay na to. And of course, sinasabi dito, kailangan maging mabusisi at magsubaybay ka sa mga taong nasa paligid mo. No, wag kang lubos na nagtitiwala basta-basta. No, dahil alam niya na madali kang mapaniwala sa matatalinhagang salita. So, let's see what is additional messages with an angel spirit pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Ito na, no? Tutumbukin na natin yan. Alamin na natin, so let's watch this. Okay, with the finances and career. So, represent with the star card. Wow! So, magkakaroon ka na ng healing, recovery, and hope. May pag-asa na muling mamayagpag. And this is something that Knight of Swords that bibilis na ang sitwasyon. Akala mo yun na yon? There's more. No? Just being assertive sa grounds mo. No, and this is something the Wheel of Fortune with the turning back. Eto na yon. Iikot na ang kapalaran na maaaring magdala sa'yo sa katuparan ng mga pangarap at inaasam-asam. No? Gaganda na ang sitwasyon and this is something that card. No? With that, tatapusin na ang sigalot at mga problemang pasan-pasan mo dahil magkakaroon na ng malaking pagbabago na magdadala sa'yo ng new beginning and new horizon. A new is new, new era is coming. What is additional messages? And represent with the Four of Pentacles, basta proteksyonan mo at pangalagaan mo ang iyong pinaghirapan, finances. No? Dahil diyan makikita ang sukatan kung paano mo papangalagaan ang iyong mga pinaghirapan. Dahil dito, lalago at lalawak ang iyong pag-unawa. Dahil, um, kumbaga sinasabi nga nila, cause and effect, kung marunong ka magpahalaga, mas lalong luluwag at magiging masagana. So let's see.
And represent guys with the Five of Swords, nagkakaroon ng self-sabotage dahil din sa soft-hearted ka. No, mababa ang loob mo, mababa ang puso mo, mabilis kang maawa. No? Kaya yan ang bagay na ginagamit sa'yo para pabagsakin ka. Alamin na natin anong eksena sa'yo pagdating sa love life. So, represent with the Hangman, no? There's something stuck. No? Parang feeling ko lutang ka dito. Hindi ka pa makamove on sa taong minsan nang minahal at nagpatibok sa pihikang puso mo. And this is something that Ten of Wands with a burden. There's a lot of extra responsibilities and obligation. And this of the Queen of Cups na magiging kalmado na ang pakiramdam mo. Unti-unti nang hihilumin ano man yung sakit at mga pinagdaanan mo. And there's an Ace of Cups. A new love is coming. May bagong pag-ibig. Bagong kikiligin na maaaring magpatibok sa pihikang puso mo. And this is the Nine of Wands for slow and steady. Matuto kang kilalanin. No? Getting to know each other. No? Huwag masyadong uh, mabilis at mapusok sa isang sitwasyon o sa isang tao. No? Huwag sunggab ng sunggab, huwag kagat ng kagat. And this is something the Queen of Pentacles, maging practical ka. No? Maging practical ka pagdating sa pag-ibig. No? At the same time, there's something the Devil card with about sa kalusugan mo. Mag-ingat ka dahil there's something a toxic environment na nagbibigay ng mental uh, mental um, health or negative energy or negative um, outcome sa'yo. Kaya nag-iisip ka ng negative thoughts. No? Yung parang ganon. No? Gumugulo yung ano mo, yung mga isipan mo. Parang ganon, may nagugulo. And there's a Nine of Pentacles with a blossoming. Lalago, lalakas. No? Gaganda na ang kalusugan mo. And there's a strength with confident. Basta lakasan mo lang loob mo. The more na confident ka sa ginagawa mo at gusto mo mangyari, maisa sa katuparan mo to. No, and there's the world. The some of you, kailangan mo na mag-disconnect from the world. Sa, para sa madaling salita dito, kailangan mo na unwind. No? Lumayas ka na dyan sa lugar nyo, sa sitwasyon mo. And there's a Four of Cups. Na may mga bagay dyan na sa sitwasyon mo na hindi matanggap. No? Or may mga bagay na kailangan pag-isipan. Huwag ka tumatanggap ng pagkain na galing sa ibang tao. And this is something the Fool card, the Hermit card. So see, magtiwala ka with the God plan. Hermit card, something spiritual. And the Fool card, something fake. Ibig sabihin nito, sinusubukan na talagang hinuhubog ang iyong pananampalataya at tiwala kung hanggang saan ka kakapit. No? So let's see, alamin, alamin na natin at hagilapin na natin anong ganap sa'yo with the magical fairy messages, advices, and of course, sa pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, papaliwanag ko lang sa'yo ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot at pipili ka with a one, two, or three. Then of course, comment down below kung anong number ang napili mo. Then mamaya malalaman mo kung ano yung magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. Okay, with the magical fairy messages represent what?
Represent with a new career. So, some of you magkakaroon ka talaga ng bag- panibagong career. New job, new offer, new business ventures, and this is something of flower power. Ooh. No, ibig sabihin, lalago, lalakas na. You have a personal power to change your life from the fullest. Oh, ano masabi? Then there's this something, be yourself. Maging totoo ka, be authentic with yourself, no? Maging totoo at maging tapat ka sa sarili mo. Hindi mo kailangan i- um, i-please yung sarili mo sa mga tao na yan. No, hindi mo kailangan i-pressure yung sarili mo para lang patunayan yung sarili mo sa kanila. No, at the same time, hindi mo kailangan um, kumbaga ilapit mo yung sarili mo sa mga tao na yan. And this is something vegetarian. So, more on veggies, no? Umiiwas ka sa mga meat, no? More on veggies ka muna. Ang atake mo, gulay-gulay muna tayo. What is the yin and yang oracle card? Baka nahihirapan ka matunawan, kaya ganyan. No? And there's something receive, unti-unti mo na matatanggap lahat at matatanggap mo talaga to. No? Abot kamay. And this is something shadow with a moon card. No? Ibig sabihin dito, alisin mo yung takot at pangamba mo at lahat ng bagay na to ilalantad mismo sa harapan mo. And this is something assistant guidance with a spirit guide. So I told you, di ba? May gumagabay sa'yo. Kumapit ka lamang. No? What is the synchronicities represent what? Represent with um, a magician. No, there's something guys with a manifestation. Ano man yung mga bagay pangarap mo, makakamtan mo ito, especially pagdating sa love life. Huwag ka mag-alala. No? Hindi ka lul- uuwing uh, luhaan. And this is something a loss. No, may mga ta- may mga tao lang talaga tinatanggal sa buhay mo. It's a God purpose. Na magtiwala ka sa Kanya. What is the romance for Mystic Love Oracle deck? Represent with the trouble. Now, there's a double clarification na magkakaroon ka talaga ng trouble and new experiences. And there's a safety comfort. No, sinasabi sa'yo dito talagang um, ligtas ka. No, diyan ka lalago, diyan ka magiging maganda at magiging masaya. What is the angel's number? Represent what? What is an angel's number? Represent what? Represent with the four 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 protections. No? Get ready for the good things you've been hoping for. You were born for a higher calling. Put your energy into going towards your ambitions. And the universe will align itself to provide you with the right people, circumstances, and resources to make things happen. No? Kumbaga sinasabi dito, pinoproteksyon at pinapangalagaan ka ng ating gabay na huwag ka mawala ng pag-asa. No? Magkakaroon ka ng hustisya at may mga bagay na maaaring pumabor at makuha mo yung tamang pagkakataon. What is the Money Move Oracle deck? Represent what?
Represent with a social status. No, maaaring magiging kilala ka pero huwag kang maging mayabang. Or maaaring magiging mas uh, mataas na ang iyong pamumuhay. No? Ibig sabihin dito, stay on your ground, no? And stay humble. No? What is the what lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Maaaring um, influencer ka, maaaring artista ka, no? Maaaring bigatin ka, politician ka, ganon. And of course, there's something a fulfilling a fantasy. Ah. Talagang sinasabi dito, fulfilling, sorry. Fulfilling a fantasy. So, ibinibigay sa dito yung dati mo ng pangarap. Or may mga bagay sa buhay mo na dadaling ka sa matagal mo nang inaasam. No, yung gusto mo mangyari sa buhay mo, ipapakita mismo at ilalantad sa harapan mo. And the shadow work represent what? From the shadow work represent what? And there's a deception, integrity, transparency, and trust. A slippery slope erodes trust, honesty, and foster connection and authenticity. So maging totoo at maging tapat ka sa sarili mo at din sa ibang tao, no? Kailangan mo nang baguhin at um, magtiwala sa lahat na nangyayari sa sarili mo. No, there is something, guys, with a clarifying for your love situation. For clarifying for your love situation, represent with a welcoming don'ts, no? Be open and receptive, embracing new beginning with an eager heart, no? Talagang um, naglalagablab ang pag-ibig at pagmamahal dito at magkakaroon ka ng bagong simula. Tanggapin mo ano man yung mga bagay na nangyayari sa hinaharap mo or sa nangyayari sa sa kasalukuyan. Na pagdating sa pag-ibig, kailangan palaban ka. Na matuto tayong sumugal, matuto tayong ipaglaban at magsakripisyo. Kung itong tao na to ay hindi makakatulong sa'yo at ikaw yung mga, ikaw yung taong hindi makakatulong sa kanya, no, kailangan natin mag-let go. Matapang tayong harapin na may mga tao na hindi natin makakasama hanggang dulo. What is the clarifying for a life situation? Represent what? Represent with um labyrinth of choices. So see, nakikita mo na there's something, a pattern na magulo at mahirap mong um, hanapin yung tamang daan, pero kailangan, kapag alam mong dead end na, pwede ka pa rin bumalik at kailangan mong matuto na mali pala yung direksyon na tinahak mo. Chart of your course through the perplexing labyrinth of choices, embracing each turn as a part of your complex journey. So see, Tal- talagang kasama siya sa pagdadaanan mo. No, minsan maguguluhan ka, minsan mahihirapan ka, minsan magkakamali ka. Pero hindi yan hadlang para uh, mabigo ka sa gusto mo mangyari sa buhay mo. Kailangan mong lumaban at kailangan mong ilaban ang iyong kagustuhan at pangarap. Let's see what is a part of the light represent what?
Let's see what is um part of the light represent with the divine light. I am an expression of love, shining brightly like the sun. My inner light is my greatest strength and wealth. Guided by intuitions, I discovered the better side of myself, embracing the light that lead me to growth and greater self-awareness. So, ibig sabihin nito na maaaring ayon sa ating gabay, nabibigyan liwanag, kaya there's something divine light. You are also divinely guided. No, ginagabayan ka ng ating angel spirit na bibigyan liwanag ang dadaanan mo at pagdadaanan mo. Ano man yung mga bagay, sakit, sakripisyo, handa ka dapat matuto. So guys, let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. So eto na yon with a pick a card, yes or no. Now, let's start with the number one. Wala tayong paligoy-ligoy pa. Ano ang sagot sa tanong mo? Ang nakapili na number one, eto na yon. There is a no. Deception is a dark truth hidden. No? Ibig sabihin nito, nakatago ang katotohanan. No? Iwasan mo magsinungaling o magpanggap na okay ka lang, gato ganyan. No, kung ano yung nararamdaman, spread it out. No? Iwasan mong, oy, huwag mong gagawin na itago kung ano ba talaga yung hinanais mo. Kailangan ng katotohanan na mananaig. No? What is the number two? And there's a something and yes. Trust your feeling, fulfill your heart desire. So see? Kumbaga, magtiwala ka sa nararamdaman mo ay at yan ang magdadala sa'yo sa matagal mo nang pinapangarap at inaasahan. No? At magtutupad sa gusto mong mangyari sa buhay mo. Number three, and there's a no, getting cuffed, net loss on the tail end of the thing. So, ibig sabihin nito, nahuli na, no? Wala nang takas, wala nang kawala, at sinasabi dito na parang dead end na, tumigil ka na. No? Ibig sabihin na wag ka na, wag mo nang ipilit yung sarili mo sa isang bagay na to dahil hindi na mag-work, no? Kailangan mo nang palayain yung sarili mo sa paggalugmok, no? Tantanan, tigilan. So guys, this is um, a weekly gabay for the month of June sixteen hanggang June twenty-two for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And guys, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik lilig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you the next video. Bye-bye and babush.